Good. Very much naman yung maganda yung reception sa kanya ng tao.
Alden, may partner kang taga-showbiz dito?
Wala po. Puro po businessmen.
Okay.
Pero pinag-isipan mong mabuti kasi 'di ba may balita na parang na medyo na-scam ka rin?
Yun po kasi, wala pong tangible asset doon or thing na nakikita or more on investment lang siya. Parang syempre, money investment, stock market, cryptocurrency, yung mga ganun po.
Sorry. Hindi ko narinig.
Doon tayo medyo na ano, kasi since the pandemic naman po, di ba, parang yun yung naging ways at sobrang na-hype siya during that time.
Months pa lang.
Kasi ang too good to be true yung kita, pero nangyayari, pero high gain, high loss po kasi siya eh.
Hmm.
So magkano actually nawala sa'yo nun?
So yun po, kagaya po nung sabi ko sa interview ko po kay Mama Ox na accumulated naman po yun since I started show business naman po. Hindi naman po siya at isang beses na ganun kalaking amount, pero mga ganun pong figures.
Gaano katagal na 'to, Alden?
Accumulated na siya, tita, even way before the pandemic po eh.
Sorry.
So parang it started 2016 talaga, yun talaga yung tumodo yung offers kasi nga because of AlDub, pumasok
Ah.
Ah.
yung antas, ang daming endorsement, marami rin po tayong blessing.
Sinong business and mentors mo?
I can't say their names po eh. Sorry, they want to remain parang in the shadows lang.
Ah, okey. Mm. Mm. Mm.
But I have a lot.
Mm.
Pero yung advice na binibigay po nila sa akin kasi is an advice na walang kapalit.
Oo.
So I really take it into account.
Mm.
So I think that's the best advice you can get from someone na who's already there and wanted to see someone parang flourish kahit sa murang edad.
Hmm. Hmm.
So parang legacy po nila sa akin in a way.
So anong lesson learned mo na dun sa nangyari?
Tambay ka rito, Alden?
Wala na po. Parang number one, if it's too good to be true, mag-isip na po kayo. Hindi, wala pong ganong klaseng scheme or hindi po totoong nangyayari yung mga too good to be true na magpasok ka ng pera, yung 1,000 pesos mo magiging 10,000 in 7 days. Wala pong ganon. So, and at the end of the day, <clears throat> hindi po sa dami ng pera nyo sa bank account ang ikakasucess nyo, kundi sa dami ng alam nyo.
Ah.
So it's better to have more knowledge than money because yung money susunod na lang siya eh. Pero kung wala kang alam, coming from experience po, medyo nauna yung pera bago yung knowledge. So medyo naloko po tayo ng naloko.
Pero sa business ka lang naman na-scam, sa pag-ibig hindi ka pa naman na-scam.
Uy!
Doon na pumapasok.
Ano po yun? Hindi pa naman. Hindi pa naman, Miss Ann.
Kasi iniisip na ano, baka nadala na si Alden kaya until now single.
Eh, wala pa naman pagkakadalaan eh. Pero wala pa rin naman experience po na na-scam ako sa ganong aspeto. Pero right now kasi parang if I really want to settle down and by the time that I look for someone already to be my partner, gusto ko ready na talaga ako. Yung I can say that I can really settle. Hindi yung sinabi ko lang settle down, pero andyan ka pa rin.
Para prepared din po ako, prepared yung partner ko, and eventually our family as well.
Linawin na nga natin.
Pero ngayon nagsasama kayo ni Sanya Lopez, di ba? Na, before, parang may mga talks na nag-date kayo.
Yes. Ay, wala pong ganun.
Wala gano'n.
Hindi po kami nag-date. Parang,
So, ngayon lang kayo talaga magsasama ni Sanya.
well, nagkikita-kita po kami sa GMA. Pero we're friends, but wala pa pong something romantic and hindi po kami nag-date.
Okay, at least malinaw.
Then sinabi mo yung pag-ready ka na, ano ba yung bagay na masasabi mong ready? Ready saan?
Ready na po akong iwan yung work ko. Ready na po akong mag-lie low.
Pwede naman sabay ah. Ah.
Ang hirap kasi nun dito doon, parang kasi halimbawa mag-partner ka, 'di ba? And then baka hindi lang, I'm not saying hindi ko siya inuunahan yung iisipin ng partner ko, but really it's more of if I wanna venture into the settling down stage, gusto ko andun ako sa family ko. Gusto ko yung mga anak ko, hindi ko sila makikita ko yung paglaki nila. Kaya kung nakikita po natin yung iba nating mga kasama sa showbiz na nagkakaanak, nawawala for some time and then babalik. Ako po kasi siguro, by the time na magka-family, mas focus ko yung family ko. And then pag nagkaroon na lang ako ng chance ulit, babalik. Pero family muna.
Pero hindi naman
Kasi,
Pero pag magka-girlfriend ka ba doon,
totally magki-quit sa showbiz.
no po, no po.
Okay.
Po?
doon, <laughs> pag magka-girlfriend ka ba din, ano, ibig sabihin maglalaylo ka sa showbiz para, yung sabi mo
Settle down na.
Ako po parang ganun ko po siya iniisip.
doon ka magfo-focus?
Hmm.
Bakit?
Yes.
Hindi mo kayang pagsabayin, both.
Hindi po. Kasi may mako-compromise po ako and right now,
So hindi pwedeng artista ang maging girlfriend mo, katulad ng mga chinichismis sa'yo ngayon.
hindi ko naman po masabi to doon eh. Parang ako ayoko siyang pangunahan and ayoko rin sabihin na ayoko ng showbiz, ayoko ng non-showbiz. Come what may po. So far yung come what may naman po sa akin, nagwo-work eh.
Ano
Kaya hintayin ko na lang po.
Hmm, ano ano ba yung ideal na girl, future?
Ang dali kasing sabihin na parang, di ba, ang dali pong sabihin na parang gusto mo someone supportive, mahal ka, naiintindihan ka. Pero pag nandun na kayo sa setup na yon, lalabas na yung mga bagay na hindi nyo nai-expect.
Mm.
So, ako nga parang nababago ngayon eh. More on an open-minded girl sana yung
Hmm.
Net worth.